Ano? Kulusing-kusing!
Hmm.
Ano po dyan? Ano na?
Mm. Kulusing-kusing!
Bebe na.
Hindi man hitter ganun.
Bow!
Kita mo daw si mama mo. Ano makanto dyan eh.
Bow!
Sumbat ko ako pa ko ano.
Grabe yan.
Mukha ko ba? Saan siya?
Nagagi naman sa restaurant, talagang ubos mo ng maluto, no? Kunya.
Ah. <laughs>
Inay!
Ay, nay.
Maulong. <laughs> Akagatan mo na, bebe.
Nyo pasala nyo.
Sumakay ko dapat lang.
Inay! Inay, sininang sila ko. Hiling ang mga uwit, kuwit ng gamit. May taman ni si Bahaw. Ito sa mo.
Nyo.
Kaya ko ang baho si Samalin. Ang chat. Baka, ano na ako? Oo mo. Bebe, yung ka mo.
Kapraapot na baga.
Beb!
Bing.
<laughs>
Yeah.
Nako.
Ano ba?
Kung hindi pa.
Grabe na sa pwede para babasog bago papapardigay.
Sarap ng gulay eh.
Katulong luwag na yan.
Yung nga ni, pantuloy ni.
Hello.
Ito, buhay masarap atot ka naman atot.
<laughs> Tama, hindi ako tabas.
Buo man kang malumay naman. Go daw.
Ano lang. <laughs>
Sorry, baby, Dante! Kuya Tintin!
Ano ba yung sinda niya?
Ilagay mo sa Facebook.
Pwede ilalagyak eh.
Kulusing!
Hmm, dami maglalag siguro yan.
Kulusing!
Ano po dyan ko ano? Ako dyan yung una na.
<laughs>
Pangapat! Pangapat na luwag.
Pandua pa man lang, Dek. Pandua pa lang. Makakan po kita!
Mga kampok kita ba rin kapag ng
Gagago, gago.
Ano lang dito? Hindi ako ibig ito.
Tira?
Ito sa akalo ko man daan. Ito ang yung isa.
Bing, ipit mo ni Bing lang tinatira mo.
Hmm.
Ha? Bing, ipit mo yan.
Ayo.
Bing. Bing yun hindi sa camera, Bing.
Nagkaroon na magayon man ako.
Mayo, be. Hindi ako may mainit pa nga daw. Hindi nga sa termos. Malumado ko naman sa ligo ng ano.
Ano po?
Ang, ang,
Ah. Mm, pa ba?
ah.
Grabe.
Lang.
Ma mm.
Maini.
Lagon sa maluto.
Baw na mari.
Ate Jessa na! Kain ako na lang.
Dahil nga gumagala na naman yung abang pa magdagan. Maparapirit mo ko.
Salamat kay gulay mo kaya. Hindi ka kakakain.
Muli ko sa marilang baho kay baho pa pala.
Ali na nga si Kati.
Mana si kasi mo lang.
Ngayon mo yung baga.
Duman ba di ka kayo magkakan? Ay, ta, makangkaagaw kaya nga ano pag may yaman, ano ano karon.
Mm-mm.
Masarap kasi pag maraming kumakain.
Dumindi ako masyado.
Grabe.
Ano mo, to awang nagnganganga.
Eh, kadaw yan dyan yung marangana.
Mm-mm. So, makakatanda ko lang.
Yung pinakamalaki nga nga.
Mag-iling ka ba sa cellphone mo?
Yung pinakamalaki nga nga.
Eh.
<laughs> Melon.
Mami.
Yan ba, sumunod ko nga baba, tunda pa. Ah!
Maani.
Kapay mo sa amo mo, ano naman yun? Ang laba, duman ba na baho ko, makanggakan, di ba?
Ginugutom.
Dapat pala may salmon kita. Wow!
Yun yung
Ngayon, baho mo sa tubig.
Mm.
Tubig.
Tubig.
Grabe, ito ba pa? Tanong niya naman ng tubig eh.
Nagtubig na ako.
Hmm, ano naman yan? Hindi ko pa mo. Ano mo? Siguro yung baho mo sa tubig. Eh.
Matig-ab lang sa kanya. Dapat pada, pada, pada tabi.
Sorry ko.
Magsigab kayo.
Mabuhay.
Nagpagab ka mo ano may sound based sound.
Pindog na kita. Oh, ma ito lang. <laughs> Nakulong kinakan. Busog na ako. Oh, ba't may kinakan, oh? <laughs> Pati. Oh, yan, okay na, Bek. Ano na? Tingnan na natin.
Ano, hindi?
Stop. Ay.
Ano yan? Ano yan, Bek?
Ano?
Ano?
Mm-mm.